Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no? Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine, at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This November 15, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives.
In partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Last year, Bombo Radyo Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need.
This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radyo or Star FM station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's for you.
Across the nation.
Isang magandang, magandang hapon sa ating lahat, sa mga nabasa ng ulan at sa mga nakatambay pa rin kung saan, sa mga waiting shed man yan o sa mga tindahan. Ikaw ay nakikisilong dahil umuulan. Ako, sabi ko kasi sa'yo, magdala ka ng payong. Hindi ka nagdadala. So, lesson learned sa'yo yan ha, na ikaw nakikinig ngayon habang dinadamdam mo. Ang sakit-sakit kasi ng ulan ng Q-Shay. Ewan ko, ako lang ba yung biglang nabo-broken hearted? Parang hindi ka naman galing sa isang breakup, pero parang feeling mo, nakipag-break ka sa jowa mo, tas umuulan, tas nasa bus ka. Feeling nasa music video. <laughs> Ay, talaga nga naman. Pero speaking of umuulan-ulan, alam mo naman, Ka-Star Nation, lalo na sa yung mga Ka-Star Nation natin na madaling magkasakit. Naku na talaga nga naman. Apektado palagi yung kanilang mga immune system dahil konting ulan lang, maambunan lang, masagi lang ng konting anggi-anggi ng ulan, eh nagkakasakit na kagad. So, ngayong hapon na ito, nag-come up ako sa isang idea. Oo, talagang idea. Pinag-isipan natin ito kagabi pa. <laughs> Na paano ba natin mas mapapalakas ang ating immune system, lalo na't kabilaan na yung mga tao sa paligid natin na nagkakasakit. Pero ikaw, di ba, sabi mo ngayon, kukumpletuhin mo talaga ang buong buwan para hindi ka magkasakit. Taas ang kamay ang mga nag-promise na nakumpleto yung buwan ng September na hindi nagkasakit. Ako, mataas ang kamay ko dyan. Oo, I'm proud. Hindi tayo nagkasakit. Yehey! <laughs> Such an honor. I'm proud of myself. O, ikaw din, Ka-Star Nation, gusto kong tumulad ka sa mga ginawa natin kung paano nga ba mas mapapalakas ang ating immune system. Kaya tara na sa ating pasadang Paano Ba? O, ito, Ka-Star Nation, syempre, unang-una kong ibibigay sa'yo na ang mas magandang way para mapalakas mo pa ang iyong immune system ayon sa mga pag-aaral din, ano, kapag ang tao ay madaling magpuyat o madalas magpuyat, oo, no? May mga tao kasi ang dali lang sa kanila magpuyat eh. At mga malalakas magpuyat. Alam mo ba, Ka-Star Nation, ang pagpupuyat ay malakas din yan makababa ng ating immune system. Hindi ka kasi nagkakaroon ng sapat na pahinga. Yung mga cells mo hindi maayos na nakakapagpahinga. And of course, madali kang mapasukan ng mga bakterya dahil nga puyat ang iyong katawan.
Yon. At marami nang nagpapatunay sa mga pag-aaral na iyan. Kaya wag mo nang hintayin na magkasakit ka at sinasabi mo palagi na malakas ang iyong guardian angel. Ay, talaga nga naman. Inasa mo talaga yung immune system mo sa guardian angel mo. Ang galing-galing. O, ito pa, Ka-Star Nation. Alam mo ba, ayon din sa mga Japanese researchers, ang napag-alaman po nila na kapag tayo ay bumibisita sa mga kagubatan. O, sa mga kagubatan. Kasi, Ka-Star Nation, nakakapagpa-boost ng ating immune system na pag tayo ay bumisita sa mga environment katulad na lamang ng kagubatan o di naman kaya sa mga maaaliwalas na lugar, yung immune system natin ay mas napapatibay. Bakit kanyo? Dahil may mga tree release compounds o may mga nakita sila sa mga puno, sa mga kagubatan na nakakatulong makapagpa-reduce ng ating stress at nakaka-improve pa ng ating immunity. Kaya naman, let's plant more trees. Yung iba nga niyayakap pa yan eh. Kasi may mga pag-aaral na kapag yumakap ka sa mga puno sa kagubatan, nakaka-reduce din ito ng ating stress at nagkakaroon tayo ng connectivity or connection sa ating nature, ka ating Mother Nature. O, ito pa, Ka-Star Nation, paano nga ba natin mas mapapataas yung immune system natin o mapapalakas ang ating immune system? Limitahan mo ang pagcha-chat mo sa mga taong sini-seen ka lang. Hindi. <laughs> Siyempre, importante na alam naman natin ito. Limitahan natin yung mga sugar na ating kinukonsume. Kasi sa mga pag-aaral, Ka-Star Nation, kapag sobra tayo ng sugar sa ating katawan, nakaka-contribute ito sa ating pagkakaroon ng overweight or obesity. At alam naman natin na kapag iyan, Ka-Star Nation, yung sobra-sobrang pag-consume natin ng sugar, eh, maaari din itong magdulot ng iba't ibang sakit. At napapababa rin ito ang ating immune system. O, ayaw naman natin iyon, Ka-Star Nation, ha. O, in connection pala kanina sa ating sinabi na pagbabawas sa pagpupuyat or wag magpuyat at all. Sa isang study kasi na ginawa sa 164 healthy adults, ay kapag ikaw ay natutulog ka lamang ng 6 hours each night, mas malaki yung posibilidad mo na magkaroon ka ng trangkaso o di naman kaya ng colds.
Ha, kaya pala yung mga taong na nakikita ko na 6 hours a day lamang ang kanilang mga tulog, ang mga 4 hours a day lang ang kanilang mga tulog, madali silang dapuan ng sakit. Ay, talaga nga namang mga pasaway ang mga tao. 'Di ba? Hinay-hinay lang, Ka-Star Nation. Alam ko naman na gusto mo talaga na makapag-ipon, gusto mo talaga mag-overtime para makaipon ka, kamo. Pero hindi yan na, syempre kailangan ingatan mo rin ang iyong sarili. Tulog ka ng maaga, matulog ka ng maayos para malabanan ng iyong mga white blood cells ang mga bakterya or ang mga infection na pumapasok sa iyong katawan. Dahil hindi ka robot. Ang robot nga pinapahinga, 'di ba? Ikaw pa kayang tao. Kulang ka na nga sa aruga. <laughs> Magpupuyat ka pa. Ayan na, sana nakatulong yung mga reminders ko sa'yo, Ka-Star Nation, para mas mapalakas mo pa ang iyong immune system. Bonus! Uminom ka ng mga multivitamins. Siyempre, kailangan mo yan. Ba? Hindi ka isang immortal. <laughs> Oo, no? Kailangan mo yan. Parang kailangan mo rin ng mga prutas na mayaman sa vitamin C para malabanan mo ang iba't ibang klase ng sakit. Kasi ayoko nagkakasakit ka. I worry about you. Wow. <laughs> Oo, no? Sundin mo yan kasi yan yung mga pattern na ating sinusunod up until now para hindi tayo magkasakit. Lalo ngayon, umuulan-ulan, di ba? Malamig ang panahon. Minsan, aaraw, tapos mamaya biglang uulan, tapos malamig, tapos mainit ulit, tapos malamig na naman siya sa'yo. Kaya nare-replyan. Ay, baya. <laughs> Anyway, highway by the way, yan po ating pinasadahang paano ba? Paano ba natin mas mapapalakas ang ating mga immune system? Hello po sa mga nakikinig. Basa tayo ng siguro mabilisan lang na mga komento. Hello, maganda at maulan na hapon, Star DJ KimmyGora. Yes po, kaya ano po, magdala po tayo ng panangga sa ulan. Thank you so much for listening. Happy, happy listening sa iyo. And of course, stay safe sa, oo, sa Bulacan, signal number 1 sa City of Malolos. Mag-ingat po tayong lahat. Ayan, maulan na hapon at ingat ka lagi. Ingat po tayong lahat palagi, lahat po ng Ka-Star Nation natin. And of course, uy, malapit na po ang ating Dugong Bombo, ha. Punta po kayo sa November 15 para sa ating Dugong Bombo 2025, A Little Pain, A Life to Gain. But for now, magbababay muna po tayo sa ating Facebook Live. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga nagagandahang tugtugan. Dito pa rin yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. LikeMoShareMo. Bye-bye!
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no? Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine, at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing. Clean. Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing. Clean. Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.